May hawak daw na audio recording ang China na magpapatunay sa new model agreement na pinasok ng Pilipinas tungkol sa West Philippine Sea. Pero babala ng isang dating mahistrado, pwedeng palayasin sa bansa mga opisyal ng Chinese Embassy kung mapapatunayan na nang-wiretap sila. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Idinaan na lang sa kantang Zombie ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad ang reaksyon niya sa media nang tanungin ulit kung totoong may bagong kasunduan na pinasok ang Pilipinas at China. Noong weekend pa sinasabi ng Chinese Embassy na may new model silang pinag-usapan ng A F P Western Command o WESCOM para humupa ang tensyon sa Ayungin Shoal. Na-record daw nila ang detalye ng pag-uusap na yan. Pero giit ng opisyal, dead story na ito at di na dapat pag-usapan.
We will not dignify reports like that. Again, it's a zombie story. Let's bring it back to where it rightfully belongs, to the grave.
Gaya ng Navy, una nang pinabulaanan ng Defense Department at Department of Foreign Affairs ang naturang kasunduan. Paninira lang daw ito ng China. Pero sa inilabas na artikulo ng Bloomberg kahapon, kinumpirma ng ilang Chinese officials ang plano ng China na ilabas ang hawak umano nilang ebidensya na meron talagang agreement. Audio recording daw yan habang kausap nila sa telepono ang isang opisyal ng ating militar. Duda naman dito si Defense Secretary Gilbert Teodoro. Kung totoo man daw ang recording ng tawag, lalabagin ng China ang international relations at anti-wiretapping law ng Pilipinas.
Sila'y umoperate na pailalim kung totoo ito. Kung ito talaga ay nangyari, dapat alamin kung sino ang responsable dito at alisin sa Republika ng Pilipinas.
Giit pa ni Teodoro, tanging si Pangulong Bongbong Marcos lang ang pwedeng pumasok sa gantong uri ng kasunduan.
Walang binigay na pahintulot ang presidente o sino mang opisyal ng kabinete hinggil dito. Kaya mali ang pagtatahol ng mga uh, opisyal di umano ng Chinese Embassy dito. Sana maliwanagan ang ating mga tao.
Sa ilalim ng Vienna Convention on Public Relations, may immunity ang mga diplomat o opisyal ng mga foreign embassy laban sa anumang kasong sibil at kriminal. Pero ayon kay retired Associate Justice Antonio Carpio, pwede naman silang palayasin kung may ginawang krimen.
Uh, if they release that audio, that's a violation of our criminal law. Uh, uh, unless the other uh, party uh, agreed to be uh, taped. That's committed by a embassy of official, Of China who has immunity, we cannot prosecute, but we can expel him for violating uh, our laws.
Sa ngayon, wala pang pahayag si Wescom Chief Vice Admiral Alberto Carlos sa issue. Naka-leave si Carlos, pero di raw ito konektado sa umano'y New Model Agreement. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.